Bukod sa panukalang umento sa sahod na 125 pesos, tinututukan din ng Department of Labor and Employment o DOLE kung papaano magiging patas ang pagbibigay ng sahod sa mga obrero sa mga probinsya. Ito ang balita ni Nel Maribojoc.
Dadaan na sa masusing konsultasyon ng panukalang 125 pesos across the board wage hike para sa mga manggagawa. Ito ang sinabi ni Department of Labor and Employment Secretary Silvestre Bello III sa deliberasyon ng Lower House sa kanilang panukalang budget sa 2017 na nagkakahalaga ng 13.2 billion pesos.
I was stating, Your Honor, that the figure of 100 was one of those mentioned as a possible basis of adjustment. And this is now the issue being discussed in the department. We have to go through a series of consultation.
Ayon sa Labor Secretary, tututukan ng administrasyon ang pagbibigay ng patas na pasahod sa mga obrero maging sa mga probinsya.
So yun po ang aming nagiging focus ngayon, Your Honor, on how we can equalize the salaries of those from the provinces and in relation to the salary rate of those in Metro Manila para maiwasan po yung migration, maiwasan ang overpopulation.
Sa ngayon, umaabot sa 454 hanggang 491 pesos ang natatanggap na minimum wage sa National Capital Region. Samantalang aabot lamang ng halos 300 piso ang karamihan sa mga probinsya. Kaugnay pa rin sa sektor ng paggawa, minamadali na rin ng DOLE ang pag-aaral upang tuluyang tanggalin ang endo scheme sa bansa. Partikular na pinag-aaralan ng ahensya kung papaano aamyendahan ang Department Order No. 18A na inilabas noong 2011. Ito ang ginagawang batayan ng ilang kumpanya sa pagpapatupad ng kontraktualisasyon o endo system.
Pero nakita po natin na pag inalis natin ng DO 18A, wala pong magiging regulasyon patungkol sa contractual work at magiging kanya-kanya po ang batayan ng contractual works.
Sa darating na Oktubre, inaasahang sisimulan ng DOLE ang konsultasyon sa mga stakeholder kaugnay ng usapin ng contractualization at pagtataas ng sahod ng mga manggagawa. Nel Maribojoc, UNTV News and Rescue, House of Representatives.